So, good morning mga katoyong ko dyan. Mga katoyong ko, syempre, nandito tayo sa third floor, sa rooftop natin kung saan tayo nag-aabang ng kalapati nung antayin natin yung mga pauwi natin galing Atimonan, Quezon. So, wala pa namang dumadaan. Nakita nyo, malinis na malinis. Maganda yung panahon. Diba? Kita niyan. So, mga 8, 9, ganun, mga forecast natin nandito na yan, magdadatingan. So, time check is 8:01 AM. So, kaya nandito tayo sa rooftop siyempre. Gusto ko masilayan yung pagdating ng mga ibon natin. Kasi nakaraan, laging na akong late. Hindi ko alam kung sino yung mga dumarating. Nagugulat na lang tayo. Eh, nasa loob na ng loop natin. Kaya ngayon gusto kong abangan yung paano sila lumanding at paano sila dumating. Kaya update natin kayo guys. So guys, may dumating na tayo isang ibon. Hindi ko namalayan. Siya pala yung lumanding. Kala ko is kapitbahay yung pala atin. So isang ibon pala nakarating natin. Tara, silipin natin. Dumating na sa atin isang ibon. Pasok na, pasok, pasok. Ayun o. May dumating na sa ating isang ibon. Hindi ko na malayan. Ano, ikutin natin. Pasok, pasok, pasok. Yun. So, ayan o. Unang-unang dumating nating ibon. Time check, 8:20. So, good, good. Very good. So guys, meron na naman tayong second bird na dumating. Yung red check natin. So mabibilis yung speed nila pero di naman natin sinasali sa pooling. So tara, silipin natin yung live bird natin isa. Let's go! Ang live bird tayo dumating from Atimonan, Quezon. Ayan yung brown. So papasukin natin. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Natin siya. Isang ibon natin dumating, live bird, papasukin na. Pasok, pasok, pasok. Yan. So, sundot, sundot ang kailangan dyan, sundot. Yun. So, yun, nakapadating na yung isang ibon natin. Andiyan na siya. Nasaan na yung isang ibon natin? Ayan. Ayan. Binigyan natin sila ng mga vitamin sa lubong kasi iinom yan. So, ayan yung bird natin. Dumating. Umiinom. Ayan o. Yung ating red check. Uminom. Ayan. Second bird natin yan dumating. Ayan siya. Kulay brown. Yan. Second bird. Umiinom ng tubig.
Oh, now, galing Atimonan, Quezon. Yan yung isa live bird natin. Umiikot pa siya. So, nagdadatingan na po yung mga kalapati ngayon. Isa natin live bird. Yo!
Yes!
Yo, dumating po yung isang ibon natin. Pagod na pagod. Ayan, kasi. So tara, tignan natin, papasukin natin. So ayan guys, pangatlong ibon na natin yan dumating. So papasukin na natin sila sa trap. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayan, papasukin natin sa trap. Kasi ano. Pasok, pasok. Yun. So yun na yung ibon natin, dumating na. Yun. Ayan siya. Yung check card, ayan. Siya yung bagong dating natin, pangatlong live bird natin from Atimonan, Quezon. So, abang pa tayo ng iba. Guys, nakatatlong YB na tayo nakapagpa-uwi from Atimonan, Quezon sa mga training nila. So, dito pa rin tayo sa rooftop. Kita nyo yan. Nasa rooftop pa rin tayo. So, marami na nagdadaanan. So, good luck sa nanalo. Congrats agad sa pooling ngayon. Sa ARPC, shoutout sa inyo lahat dyan. So, antay pa tayo. So, update natin kayo. Ayan guys, may umiikot na naman tayong brown. So, kung makikita nyo yan. Ayan. Ayan. Yan yung isang parating natin. Umikot pa siya. Kita nyo guys. Pang-apat na bird natin yan. Oh! Yun. Natin yan. Oh! Yun. Oh, kitang-kita nyo naman yan. Ayan, oh. Pang-apat na bird natin yan. So tara, pasukin natin. Yan na siya. Yun. Kita niyo yung pang-apat na bird natin. Susungkitin na natin yan, syempre. Pasok, pasok. So, pang-apat na bird. Pasok, pasok. Ayun. Yung pang-apat na bird natin yan, dumating. So, nasa na siya? Ayan. Yan na siya. Ito na yung pang-apat natin bird. Red check natin. So, iinom sila ng kanilang juice. Fresh from Atimonan, Quezon. Yan. Yan.
Okay. Oh, nauhaw. Siyempre, malayo. Quezon ng tinakbo, Atimonan. Yan yung pang-apat na live bird natin. So guys, may dumating na naman tayo, panlimang bird natin. Kita nyo, yun, papasok na siya. Ayan, mapasok na siya. Pasok, pasok, pasok. Ayun, panlimang bird natin. From Atimonan, Quezon, nasa na? Ah, si Taiwan. Ayan, dumating na si Taiwan. Uhaw na uhaw din. Inom muna kayo ng juice nyo pampalakas. Nabarako pa siya ng kanyang asawa. Ayun. Walang barakuhin. At yan ay pupunta na doon sa kanyang ano, ayan o, yung pang limang bird natin. So, antay pa tayo ng iba pa. So guys, panlima na nating live bird yan ng mga YB. Pa galing Atimonan kasi. So, abang paulit tayo. So guys, so hindi na natin maantay yung iba dahil ang init na. May lima na tayong live bird from Atimonan, Quezon. Siguro parating pa rin yung iba. Pero bago ang lahat, shoutout pala sa tropang ARPC dyan, sa mga nagpuli, sumali sa pooling natin. So congratulations sa inyo lahat. Salamat. Oh, shoutout kay Richie. Boss Richie, kay Kuya Ruel, Boss Ruel. Shoutout sa inyo lahat dyan sa mga tropa ko na nagkakalapate, sa mga kaibigan natin nagkakalapatid. So guys, thank you very much sa inyo. Salamat sa panonood. Toyong TV syempre. So peace out tayo. Peace out.